Maituturing na sagana sa yamang tubig ang Hawaii dahil na rin sa mga iba't ibang uri ng isda na matatanaw dito. Halina't pasyalan natin sila sa pamamagitan ng Atlantis Submarine.
Ang Atlantic Submarine ang tinuturing sa isa sa mga pinakamagandang activity dito sa Maui, kung saan ilulublob tayo ng 100 feet magmula dito sa karagatan ito.
Sa Lahaina, isang siyudad sa Maui, Hawaii, ang karagatan ang pinanggagalingan ng kabuhayan ng mga residente dito. Kaya sa laot, nakahilera ang business stalls na nag-aakit sa mga turista. Isa na dyan ang Atlantis Submarine. Mula sa laot ng Lahaina, mayroon munang 15 minutong paglalayag papunta sa submarine. Kaya may panahon pa para masilayan ang isla ng Maui. Araw-araw, higit sa 200 mga turista mula pa sa iba't ibang panig ng mundo ang dumudumog dito. Nagbabayad pa sila ng $89. 20 years na sa business ang Atlantis Adventures, ang nag-ooperate ng Atlantis Submarine. Maliban sa Hawaii, may 11 branches na din ito, kabilang ang Caribbean area. Higit na raw sa 11 milyong turista ang nakasakay dito. 48 katao ang maaari lamang makasakay sa Atlantis Submarine. Nakakalubog ang submarine sa pamamagitan ng Law of Buoyancy. Ang weight ng tubig na pinapalitan nito kapag lumulubog ay katumbas ng weight ng submarine. Bumubukas ang valves para papasukin ang tubig sa ballast upang makontrol ang buoyant force. Pinapalitan ng hangin ang tubig sa loob ng ballast para muling lumutang. Sa loob, normal pa rin ang paghinga ng mga pasahero dahil sa oxygen canister. Ang carbon dioxide naman natatanggal sa pamamagitan ng soda lime mula sa mga scrubbers. Sa ilalim na 100 feet, malinaw na matatanaw ang mga coral reef at isda. Napapanatili kasing zero pollutant ang tubig, kaya malayang nabubuhay ang mga isda dito.
Iba't ibang mga living creatures na makikita natin dito sa ilalim ng dagat at natatanging makikita lamang dito sa Maui.
May 35 sea creatures na lumilibot sa ilalim. Kasama na dyan ang bullethead parrotfish, pyramid butterflyfish, bluefin trevally, at red-lip parrotfish. Ang mga isdang kumpul-kumpol animoy nagpapakitang gilas sa mga turista.
Hindi ito Titanic. Ito ang Carthaginian shipwreck. Isang matandang sailboat ang Carthaginian na lumubog sa karagatan ng Maui. 23 taon na ang nakalilipas. Pag-aari ng Atlantis ang Carthaginian at sinadya nilang muling ibalik ito sa kanyang pinanggalingan taong 2005. Pasyalan din ito ng mga divers. Kung para sa atin isang tourist spot ang Carthaginian, nagsisilbi naman itong artificial coral reef na binabahayan ng mga tropical fish. Ayon kay Rich, narrator ng Atlantis Submarine, hindi mapapantayan ang adventure na makita ang kagandahan at hiwaga ng karagatan.
We hope that we have a positive impact on people's lives that come out, and so we can show them the underwater world with a safety that unparalleled by any other means to get down and see the ocean floor and the beautiful reef and the inhabitants of the reef that we got to see on this adventure and any of the other adventures we go on.
Kahit na mahal ang binabayad ng mga turista, sulit naman daw makita ang kailaliman na likha ng Maykapal. Salamat at may Atlantis Submarine. Mula sa Lahaina, Hawaii, Paul Garilao, nag-uulat.
Dive, dive, dive! Those are too large.